Ang masasabi ko lang, sa buhayang iyan, ibaba ang presyo ng fishball, kikiam, kwek-kwek, tukneneng, calamares. Magandang araw, Pilipinas! Nandito na ang live update sa Bagyong Opong. Makikita natin na palandfall na ang Bagyong Opong. Makikita rin natin ang mata ng pigsa. AST, mata ng bagyo. Papalapit na sa Pilipinas. Kaya ipaghanda ang bagyo, kahit pansit lang, upang ito ay hindi lumakas. Dito makikita natin ang mata ng bagyo ay pulang-pula. Wala pang tulog simula kagabi. Mula sa kabilang linya ay kausapin natin si Boy Kulot. Kamusta dyan, Boy Kulot?
Lex, dito nga ay malakas na talaga ang ulan at baha na dito sa kinauupuan ko.
Bakit ka naman nakaupo?
Hindi nakatayo eh. Mang Boy, may sasabihin kayo?
Ari nga, kakahasa ko lang ng samurai. Maikling mensahe lang ang sasabihin ko sa mga iyan. Magbago na kayo. Tingnan nyo, sa lakas ng baha dito, nagkapalit-palit na ng bahay ang mga kapitbahay ko. Kung naayos nyo lang sana ang blood control, hindi ako ma-high blood.
Ayusin daw ang blood control para hindi ma-high blood si Mang Boy. Balik sa'yo, Lex.
Galit na si Mang Boy. Na-high blood na sa blood control. Relax lang ang BP, Mang Boy. Nasa kabilang linya naman, kausapin natin si Abudo. Pasok!
Lex, talagang masungit ang pagmumukha ni Tatang. Pati na ang panahon.
Paanong di susungit? Ikaw kaya ang gibain ng dambuhalang katulad mo ang kubo ko. Tapos hindi ko pa alam kung saan pupunta ito.
Tatang, anong masasabi niyo sa ghost fighter ng gobyerno?
Ang masasabi ko lang sa Ghost Fighter, si Eugene, nakainuman ko yan nung kabataan ko. Yan ay suka sa akin eh.
Ayan Lex, narinig mo na rin si Tatang. Isa din palang gin blender.
Matindi si Tatang. Sa kabilang linya naman, pasok, Bogart!
Talagang baha na dito sa lugar na ito, Lex. Oh, boss, ikaw, anong masasabi mo? Andito sa tabi natin si Congressman.
Ang masasabi ko lang, sa buhayang iyan, ibaba ang presyo ng fishball, kikiam, kwek-kwek, tukneneng, calamares.
O, Congressman, andito na rin kayo. Ano ang masasabi nyo?
Sa akin lang, ang masasabi ko sa'yo, gusto mo ibara kita doon sa flood control ko na project?
Buhaya ka, kurakot. Dapat sa'yo ay minamarinate ng buhay.
Kurakot ka raw? Hawakan mo nga ang tenga. Papayag ka nun? Hawakan mo nga rin ang tenga. Ano, pas?
Pas.
Ikaw, pas nga. Oh, fight! Nako, patay. Sapul. Sige, kaya mo yan, Tukneneng. Magandang laban to. Balik sa'yo, Lex.
Nako, Bogart, inulo ka naman. At ito na nga po, palandfall na ang bagyo. Tingnan natin kung anong mangyayari. Nako, wala nang bagyo. Kinain lang. Ayan, at gaganda na ang panahon bukas. Kaya, kita-kits sa susunod na animation, mga Lodi. Sana ay nag-enjoy kayo. Kahit na may bagyo. Maraming salamat. Bye-bye!